na darating. Kasi alam naman natin na at the time na darating yun eh. Kasi nakikita na, na-forecast na siya. So, yan yung sub, pagsasubstantiate ko sa sinabi mo. I don't ever remember, may plataforma siya. I don't ever remember him discussing kung ano ang gagawin sa problema ngayon. Alam niyo noon, pag pumupunta ko sa seven eleven, expensive yan na, na tindahan, di ba? Ay, sorry, seven eleven. Pero yes, expensive sila. Kasi, ano sila, go-to. Mabilis ka makabili, nandun yung kailangan mo. one thousand five hundred ko noon. Ang bili na ako ng corned beef, bili na ako ng tinapay, bili na ako ng